Na naman. Pasukan na naman ng estudyante. Ayan. Saing na tayo at saka luluto na tayo ng pork chop. Ulam ni Alexandra. Ay, naku. Oh. Aga na naman ang gising. Hatid-hatid na naman. Ay, nako. Ito ang natural ng buhay eh. Hatid, buti na ako nagsusundo. Hatid lang pala. Malengke tayo. Ayan. Ay, meron pala ditong pusit. Tsaka pork chop. Ate, mamamalengke. Gusto kasi bumili ng bigas. Gawa ng ano, gusto ko ihalo dun sa bigas na ano. Natitigasan ako dito sa bigas na nabili ko. Gusto ko kasi parang malambot ng konti. Hindi, ano pala, paghahaluin ko para <sighs> antok pa ako. Ay, naku, kahapon eh. Nag-inom kami ni Padi. Inabot ako ng gabi. Tapos, umuwi kami rito, anong oras na, 8 na siguro yun. Hindi rin naman ako makatulog hanggang alas 12. Kala ko naman, porke lasing, tulog ka agad. Wala, kanta-kanta lang, kanta-kanta, ganun. Lasing-lasingan kami, one on one kami, nakaisang Alfonso din. Kasi minsan lang naman kayo magkita noon, busy din kasi yung naghahanap buhay. Siyempre, minsan lang magkita, eh di walang magawin kundi mag-inom. Nag-inom na ako kasi, ano na eh, 3 shots na ako ng anti-rabies. Kakaano na, tagal-tagal walang inom, puta. Bawal daw kasi pag ano, papaturok ka ng anti-rabies, bawal mag-inom. Tiniis ko yun, puta, tatlong ano yun, tatlong sunod-sunod na ano, wala, puta. Nakakauhaw din, charing. Nakakauhaw din sa pag-iinom. Eh, minsan na nga lang uminom tapos hindi naman araw-araw. Once a month nga lang eh. Minsan wala pa. Kaya okay lang yun. Hindi naman katulad ng iba na ginagabi-gabi yung inom. Hindi naman ako ganun. Minsan lang naman pag may okasyon, pag nayayaya, at saka bibihira naman yun. Kasi yung ibang kaibigan namin nagtatrabaho din, kaya yung bonding namin ay talagang hindi naman araw-araw. Yan, nagsasaing na tayo. Tsaka pork chop ang ulam ni Alex. Nakasalang naman na. Ay, naku.
<sighs> Tagal namin naubos yung isang Alfonso, ah. Sinimulan namin ng 2:30 ata yun, natapos kami 8 na ng gabi. Paano? Shot niya, shot ko. One on one nga eh. May kasama lang kaming magulong bata, si Tana. Sayaw-sayaw din siya. Pag meron kaming tugtog na sayaw-sayaw, sayaw-sayaw din siya. Nakakatawang kasama kasi nagre-request pa nga ng mga ano, chiba-chiba, ano niya, chiba-chiba, chaba-chaba. <laughs> Kailangan ko pang i-chat si Alex, hindi ko alam ang title lang yung batang yun. Ang daming nire-request, hindi ko naman alam yung mga request niya. Kulit kasama eh. Sarap kasama din kasi may makulit kaming bata. Ayan, pinipimple tayo kasi may regla. Ayan. Malapit sa ilong, nakakamot ko lagi at nakakalimutan. Ay, naku, dalaga tayo ngayon. Sana matapos na ako kasi si Alex nga meron na rin eh. Sunuran kasi kami ni Alex eh, nauuna lang ako ng konti sa kanya. Minsan nagsasabayan pa nga kami niyan. Ayan oh. Dalaga kami ngayon, parehas kami duguan. Kaya masakit din ang ulo ko. Malayo-layo pa naman ang aming, malayo-layo pa ang aking next na turok. 21 pa. March 21. Last na yun. Ang fourth, ano na yun. Booster na lang yata ang tawag doon, yung pang-apat na turok sa anti-rabies. Booster na lang yata yun. Pero magpapaturok pa rin ako para sure tayo. Simulan ko na eh. Ganun din, tapusin ko na. Kasi kaysa naman ano, alangan naman, magpabebe pa tayo. Diba? Inom muna tayong tubig kasi wala pang available na ano. Para mag-herbal tayo.